Alam niyo yung sinasabi ng iba na dapat ihiwalay yung Facebook ng matatanda sa <laughs> Facebook ng bata. Kasi marami akong mga reels video dyan sa Facebook ko. Sa face, alam ko sa Facebook ko pa lang ito na-upload eh, hindi pa sa YouTube channel. Yung naubusan ako ng mga bote ng Coca-Cola products at saka ng mga Red Horse Grande. Yung maliliit, madami ako niyan. So, nung pinost ko yung naubusan ako ng mga bote ng Coke, ang dami nakarelate, medyo nag-trending yung post ko na yon. So, ang ginawa ko, kasi gawain ko na talaga to before, before pa na nag-start akong mag-sari-sari store ay namimili ako ng mga bote. So, dito kasi sa amin, madami mga bata dito na dumidiskarte. Alam mo yun, yung madami silang magkakapatid. So, minsan, sariling sikap nila na makakain sila. So, madami yan dito sa akin pumupunta, lalo pag hapon na gabi. At Ebon, pahingi ng biskwit. So, madami akong mga pinagbibigyan yan. So, yung iba, nangangalakal sila, nagtatapon sila ng basura para pag, yung pagka may schedule ng basura dito, kumuha sila ng basura sa mga bahay-bahay, syempre bibigyan sila, 'di ba, bilang tinapon nila yung basura namin. So, yung isang way ay nag-aalok sila ng bote sa akin kasi alam nila na namimili ako. Pero, may isang kondisyon. Dapat maghanap sila ng bote na walang may-ari. Ano ibig sabihin? Pinagbabawal ko na mamili or kumuha sila ng bote na nasa labas ng pinto ng bahay. Kasi baka may deposit yon, ibabalik pa. So, nilagay lang sa labas ng pinto. Usually, hindi ko tinatanggap yung mga bote na binebenta nila na malinis pa. So, di ba, nung nakaraan binaha kami dito. Kaya madami mga, mga naanod na bote, tapos madudumi na talaga yung iba. Yung iba nga, may mga ano ng, may nakalagay ng mga upos ng sigarilyo, uh, may yung katol, kasi ginagawang stand ng katol. So, may nag-comment dito, hindi ko na lang babanggitin yung pangalan niya, no? Sabi niya, kung ikaw namimili ng boteng ligaw, katulad ka rin ng isang magnanakaw. Talaga ba? Alam mo ba saan galing yan binili? Hindi mo ba alam mayroon <laughs> nasasaktan dyan? Kasi hindi sinauli at walang deposit. Hindi mo ba alam na malaking gastos dyan simula noong nag-deposit siya? Kaya ano man kayod mo, wala nothing. Eh di ba isa rin naman ako sa nasaktan dahil ubos yung mga bote ko. Puro case na lang ang natira, walang mga bote. Hmm. Isa pa, paano ako naging magnanakaw? Ninakaw ko ba yun? Natulungan ko yung mga bata nagkaroon ng pera kasi binili ko yung mga bote. At di ba parang nakatulong pa ako sa kalikasan kasi nag-recycle ako. Nirecycle ko yung mga inaanod, yung mga papakita ko dyan kung gaano kadumi yung mga boteng pinagbibili ko. Kung pwede ma-insert ko dyan, pag-effortan ko tong mag-effort na i-edit na. Hindi ako mahilig talaga mag-effort ng edit. Para lang sa'yo, ha, yung nag-comment na yan.
Maduduming mga bote ang binibili ko kasi ayoko din na mareklamo ako na, oy, bakit nawala yung mga bote dito? Kasi kinuha nila ganito dahil nag-utos si Yvonne na mamili sila ng mga bote. So, ayoko yung ganun. Ayoko yung mareklamo ako ng ganun. Advance na ako mag-isip eh. Dapat yung talagang ligaw, yun nandiyan sa daanan na, nalubog na sa putik, yung wala talagang talagang may-ari na napabayaan na, karamihan na sa basurahan na. Pero syempre, hindi ko bibilhin yung mga basag-basag. Isa pa, para sa sarili ko din yun. Diba? Tindera ako, madiskarte. Kailangan dumiskarte din tayo. Pag mag-deposit ako ng Coke Kasalo, magkano ang deposit niyan sa ahente? six pesos. Eh, magkano lang ang tubo natin sa Coke? Lalo na especially Coca-Cola products. Napakamahal ng bote nila. Halos nasa deposit na lang ang tubo natin doon. So, hindi, kung hindi ako didiskarte, ano na mangyayari sa atin? Diba? Isa pa, pagdating sa Coke, ay hindi na basta-basta nagpapadeposit. Hindi ka makaka-order sa ahente mo kung case lang. Kasi hindi ka bibigyan kung magde-deposit ka lang. So, kailangan pag-order ka ng mga Coca-Cola products ay may bote ka. So, ano magagawa ko? Alangan naman hindi ako magtinda ng Coke dahil lang sa sinasabi mong naging magnanakaw ako at may nasasaktan ako. Di ba nasaktan din naman ako? May deposit po ang bawat boteng lalabas sa tindahan ko. sampung piso sa malalaki, limang piso sa maliliit. Pero anong nangyari, kahit may deposit na uubos pa din. Ang dami ko ng bote na napamili. May reserva ako niyan, dalawang sako sa mga Red Horse. Pero ngayon, ubos na naman sila. Hindi ko nga alam kung bakit eh. So, ba't man sinasabi yan na paano ako naging magnanakaw? Nananakaw ko ba yung bote? Siguro hindi mo pinanood ng buo yung video at hindi mo ba nakita yung mga bote na pinamili ko ay ang dumi-dumi. At isa pa, tuwang-tuwa yung mga bata kasi nagkapera sila. Nakapagbawas ako doon sa, imbis na itatapon na yun sa basurahan, na-recycle ko pa. Kasi lilinisin lang naman ulit yun eh. E di hindi na kailangan gumawa ng panibagong bote, na, especially ng mga Coca-Cola products. Kasi yung mga patapon na, yung mga tinapon na, pinulot ulit, lilinisin. Diba? Paano mo nasabi yun? Paano ko naging magnanakaw? Kaya kailangan natin dumiskarte, lalo na dyan sa Coca-Cola products na yan kasi nasa deposit ang tubo natin. Kung palagi tayong mawawalan ng bote, wala mangyayari. Ang mahal-mahal na ng kuryente ngayon. Isa pa, hindi ka makaka-order ng Coca-Cola kung wala kang bote. Buti kung R C, Mountain Dew, pwede ka dyan mag-deposit ulit. At saka, sa mga Red Horse Grande, mahal-mahal na, ang laki na niyang limang piso. Kapag sa isang case, o case lang ang meron ka, wala kang mga bote, thirty pesos na ang deposit yan sa isang case. E syempre, binili ko lang ng dalawang piso sa mga bata. O di nakatipid na ako, nakatulong pa ako sa kalikasan kasi na-recycle niyan, dapat patapon na na walang pumupulot. Diba? Gigil mo ko eh.